Mga ka-Berks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero. Nandito tayo ngayon sa Red Deer at nandito nga tayo sa tapat ng Red Deer Inn and Suites. At ito nga yung Smile Bakery and Cafe. So, pasukin natin tong lugar na to. Uh, tignan natin kung anong meron sa kanila. Mayroon silang mga bubble tea, meron silang mga Filipino items dito. Mga ka-Berks, nandito tayo ngayon sa Smile Bakery and parang ano, no? Parang restaurant. Hello po, magandang araw po.
Hello po, Kuya Chris.
Magandang araw. Ah, uh, ano pangalan niyo, ma'am?
Ako po si Pen.
Pen. Oh, si uh, Ma'am Pen. At saka uh, dito siya sa Red Deer, no?
Opo.
Gano'n na kayo katagal dito sa Red Deer?
Ah, turning four years na po this coming February po.
Oh, magpo four years na sila. So, happy anniversary sa dito sa inyong Smile. So, musta naman po yung uh, ano nyo, business?
Ah, okay naman po siya.
Okay naman siya.
Steady, steady siya.
Maraming Pilipino nagpupunta.
Opo.
Oh, i-ano nyo na, imbitahan nyo na yung mga kaberks natin na gustong pumunta dito para matikman yung mga luto nyo.
Okay, Kaberks, kung may time po kayo, just visit the Smile Bakery and Cafe. Ah, nag-o-offer po kami ng mga tinapay, Filipino bread, ah, street foods. Yeah, marami pa, mga lutong bahay po. Ano pa? Mga bubble tea, yes. Yeah, fresh fruit bubble tea ay ino-offer ko, ice scramble, ah, uh, sagot gulaman, yeah, halo-halo. Yung mga pang ano, yung mga pang-craving po ng mga pang-Pilipino po.
Yun.
Yeah.
So, may halo-halo kayo nabanggit nyo, saka yung mga sagot gulaman. Ready ba yan maski winter?
Opo. All day po siya.
Mas
All day available. All day available. All weather.
all year.
Yeah. All weather din.
Wow, all weather din, no?
<laughs>
So, kahit minus forty, pwede kayo maghalo-halo dito.
Uh,
Kung naglilihi ka, nandito ka sa Red Deer, alam mo na gagawin mo.
opo.
<laughs> Dito.
Visit lang po kayo.
Dito tayo, dito tayo kay Pen.
<laughs>
Yun. A few moments later. So, Pen, ano yung uh, mga pagkain inihanda mo dito?
Actually, uh, ito yung mga bestseller namin. Uh, ito yung siomai. Homemade siomai po.
Okay.
And then, homemade din po yung chili oil.
Wow.
Chili garlic. Yeah.
Oo, homemade lahat yan, pati sausawan niya.
Opo, homemade po din siya.
Wow.
Yeah.
Tapos ano nung meron dito?
Ito po, meron kami dito na parang okoy po. Tapos uh, gulay.
Hmm.
And then this is our sausawan homemade din po.
Okay.
Yeah.
Oo.
Yeah. Ito po siya. Para matikman ni Kuya, ano, Kuya Chris.
Oo.
Yeah. Oh, yeah.
Ayos mga kaberks, mukhang masarap to.
Yeah.
Tapos meron ka dito.
Yeah, bagay na bagay po siya talaga sa ano, sa mga sa mga street food natin.
Ah.
Kaya I create, actually ano po ako eh, uh, vendor po ako when I was college po.
Mm, saan ka nag-college?
Sa Lagro, I E T I.
Saan ka sa Pilipinas?
Uh, actually talaga summer po ako.
Ah, Samar ka.
<laughs> Summer. Tapos ngayon ang family ko nasa Bulacan, San Jose, Bulacan.
Hmm, ayos.
Yeah.
Tapos meron kang Ano naman to?
Ito, chicken inasal po.
Chiksilog? Parang ganun, ano?
Yeah. Chicken inasal, tapos meron din po akong homemade na ano, chili, ah, chicken garlic ano.
Chili, oo. Oh, parang atsuete oil, parang ganun.
Opo.
Ayos. Masarap nga yan. So meron ka ditong ano, no, mga street food, no?
Opo, yeah. Ito po, may uling sausawan para matikman ni Kuya Chris. Ito, ulitin ulit natin.
Ayos.
Ayan. Homemade po siya.
Mukhang homemade din.
Opo.
So, ibig mo sabihin lahat ng meron ka dito, homemade talaga lahat.
Opo.
Maski itong iyong uh, siomai is homemade din.
Opo. That's from the scratch po talaga siya.
Wow. From scratch talaga mga kaberks yung mga paninda nila rito, no?
Opo. Since na nag-day one po kami, talaga may siomai na po talaga kami.
So, at saka lahat talagang homemade. Hindi yung ready-made na bibili kung saan-saan.
Yeah.
Ayos, talagang magugustuhan nyo. So, meron ka rin ditong bopis.
Opo, beef bopis po siya.
Beef bopis. So, anong meron sa beef bopis mo? Ano yung difference sa iba?
Ah, uh, the difference po kasi siya yun talaga yung paborito ko since na bata pa ako. So, I creating na yung beef siya, beef lungs, beef heart, and the liver.
Ah, so innards ng mga beef, ng mga cow, yung mga ginamit niya.
Opo. And then also, meron pong vegetable yan.
At saka vegetable. So nga, may nakita akong bell pepper saka carrots. Tapos meron ka rin ditong sinigang na pork uh, ribs, no?
Sinigang. Yeah. Opo.
Ayos. Ito naman eh, mabili rin ba to?
Yes, yeah.
Kasi lalo na ngayon, so malamig, no?
Mm.
Okay. Mga kaberks, titikman natin lahat yan. Ang dami mo namang niluto. So tinatawagan ko lahat ng mga kaberks natin na pumunta dito ngayon para sa kanilang <laughs> mga niluto para sa atin. Ang dami. Ano nga yung address mo dito para mapunta ng mga kaberks natin?
So, Kaberks, ito po yung address po namin. Unit three, seventy-four sixty-four fifty Avenue, Red Deer, Alberta po.
Okay, saan malapit siya para kung sakali mang i- ano nila, i-G P S nila dito sa Google?
Ah, uh, type nyo lang po, ano, tabi po kami ng Maximart store po. Yeah, mas madali po siyang i-type po, tapos i-direct na po kayo papunta dito.
Ah, okay. Or kaya yung ano, no, yung Red Deer Inn?
Yes, yeah.
Oo, kasi sa tapat lang nila yung Red Deer Inn, nakita ko.
And then the Red Deer Plaza po.
Oo, Red Deer Plaza. So anong phone number mo naman para ma-reach ka nila?
Uh, my phone number po dito sa Smile is eight two five, seven zero six, one three eight eight and my personal number po four zero three, five nine eight, seven five four four.
Ah, pwede ka bang uh, kuhanin nila kung meron kayong uh, cater or mga gano'n, handaan, may birthday, may kung ano-ano?
Yes po, pwede po. But I need lang po one day ahead or two days ahead po.
Oo, basta at, at least a week or a month ahead para ma-prepare mo, di ba?
Okay lang po, two days ahead. That's Opo.
Talaga? Wow. So kita nyo mga kaberks, no? Two days ahead lang ang uh, kanilang uh, pag-reserve at uh, isa-serve na nila yung pagkain after two days. So saan ka pa? Kung rush yung inyong uh, service or ang inyong handaan, alam nyo na, debut, birthday, ano pa ba? Yung mga handaan, Thanksgiving, di ba?
Mer Opo, meron din po ako mga bilao po. Mga pansit bilao, spaghetti bilao.
Hmm.
Ah, palabok bilao. Tsaka meron po talaga, guaranteed po yun, may free po akong binibigay.
Ayos! May mga libre.
Ayun. Free, yeah.
Yan ang gusto ng mga Pinoy eh. Yung libre.
Pandesal po. Actually, ihahain ko rin po dito yun para matikman niyo po.
Ah, ayun pala mga ka-Berks.
Yeah. Yung homemade.
So, ang diskarte nyo, bago nyo ibenta yung mga paninda nyo dito is patitikim nyo lahat sa kanila kung anong gusto nila.
Opo.
Ayun, meron mga free taste sila rito kung gusto nyo na umorder ng mga items, lalo na pagkahandaan maramihan, no?
Opo. Ganun po yung ginagawa ko bago po sila umorder.
Okay.
Para at least ano.
Okay. Mmm. Lasang-lasa yung vegetable. May vegetable nga siya. Healthy. Healthy yung kanilang uh, beef. Beef bopis. Kakaiba. Ito yung pagkain nila mga kabers. Oh! Ano yan? Ba't meron pa niyan? Ano yan?
Ah, meron kami ano, fresh, ano, fresh fruit avocado smoothie. Yeah.
Fresh. As in, you mean na uh, talagang ginagawa nyo rin dito?
Opo. Opo.
Wow. From scratch.
From the scratch din po.
Wow.
Yeah.
Mukhang masarap nga yan ah. Tikman natin pati yung avocado nila. Paano yan? Eh, diabetic ako. Pwede bang hindi matamis?
Ah, eto kuya, wala po tong sugar. No sugar.
Ah, mga kabers, kita nyo, kayong, kayong ano, bahala kung gusto nyo matamis or matabang, no?
May choices po kayo kung gusto niyo lang po half sugar or gusto niyo po yung regular na lasa namin or no sugar, we accept po also.
Wow, maraming maraming salamat po. Thank you.
Thank you, kuya.
Ayos, mga kaberks. Wow, kita nyo yan? Tikman natin yan mamaya. Da- dahil pa natin ubusin mga kaberks. Lahat yan ubusin natin. I mean, si Chris Kusinero, matakaw, di ba? <laughs> O paano mga kaberks? Hanggang dito lang at maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsuporta at panonood na naman. At syempre, meron na naman tayong natutunan. Itong isang uh, Filipino bread bakery at saka parang mga Filipino food na nandito na binebenta rin nila, no? Wow! Maraming maraming salamat po, uh, Pen.
Thank you, thank you so much din kuya sa pag-visit sa Red Deer, Alberta. Sana dalasan yung pag-visit ulit dito. Yeah.
Yo.
Marami pa ako papatikmin sa inyo. <laughs>
<laughs> Maraming maraming salamat po. So mga kaberks, maraming maraming salamat ulit at uh, medyo concentrate na ako, serious na ako ngayon dahil kakain na ako. So, ang last question ko sa'yo, ano naman ang maipapayo mo sa mga Filipino na gustong pumunta dito sa Canada?
Ah, yung mapapayo ko lang pagpunta dito sa Canada, ah, masasabi ko lang, itry nyo. Kasi kung itatry nyo, ah, makikita nyo kung ano yung resulta. It's a big difference. Actually, my life is changed and my family changed too. Simple lang naman ang buhay sa Canada eh, kung talagang Aaralin nyo siya, titignan nyo kung ano yung magiging resulta sa balang araw sa inyo. Tsaka yung pagpunta sa Canada, not only for yourself. Isip, isipin nyo yung para sa pamilya nyo. Kasi yung Canada is a great country para sa akin eh. Kumbaga, you can bring your family, you can go anywhere. Kumbaga, lahat ng pangarap nyo matutupad dito sa Canada. Simple lang, pero mapapawaw kayo.
Tama. So, thank you very much, Phen. At uh, titikman na ulit natin mga pagkain nyo rito.
Thank you so much, Kuya, for visiting us sa Smile Bakery. Actually, and hindi ko siya na-expect na pupunta today. And then, wow, I received call this morning and said, Phen, I will go there. Right?
<laughs>
Give me the address. Thank you so much, Kuya Chris. And then, sana marami pa kayong matulungan na kagaya namin na, na nagsisimula magnegosyo. Yeah, God bless you all po.
Yun. Thank you, thank you, Phen.
Thank you.
At uh, alam nyo na mga kaberg, suportahan natin mga Filipino entrepreneur dito sa Red Deer. Salamat po. Chris Kusinero, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kabergs. Bye-bye!
Bye!
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na kay Chris Kusinero.